Emosyonal na humarap sa pagdinig ng House Quad Committee si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ikinwento po ni Mabilog na wala siyang kalaban-laban nang isama siya sa narco list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sana ang nadanasan naming paghihirap na durog na durog, persekusyon, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba. At mananaig ang katotohanan at hindi ang pamumulitika o personal na interes ng ilan.
Idinitalye rin po ng dating alkalde ang hirap na kanyang dinanas sa halos 7 taon. Ipinakita rin po ni Mabilog sa pagdinig po ng video ng dating Pangulo kung saan lantaran po nitong pinagbantaan ang kanyang buhay. Giit po ni Mabilog, walang basihan ang mga paratang laban po sa kanya at hindi rin anya na-validate ang narco list ni Duterte.